Good morning! Araw na ng Huwebes. At busy na naman. Ganda nitong orchids dito. Tanim ni Mother to eh. Ewan ko anong tanim to. Ito, meron pa po rito, oh. Maliliit naman to. Tanim ni Mother. So pag may tinanim, mayroong pinapanood. May papanoorin. Kaya magtanim tayo. Yung aking kaimito, wala pang hinog. Mamaya may pupuntahan akong ano. May nakita akong mga kaimito dyan sa labas eh. Mukhang maraming bunga. Mukhang hinog na yun, na banda roon. No? Mukha siyang hinog. Pag makintab kasi mukha siyang hinog eh. Ayan po, oh. Yung dalawa roon. Makintab siya eh. Napakakaunti lang bunga niya. Pero malaki naman ang puno niya. Ayan. Ang puno. Yung extension sa bahay eh. May second floor siya. Garahe dyan sa baba. Pero dito, ang ilalagay ko pawid. O, tama, pawid. Ayun yung mga nagagawa ng pawid eh. Yan yung sa bintana.
Dalawa.
Mura lang to dyan eh, 5,000. Oh. Maganda kasi nadadala mo kahit saan, ano? Magaan. Yung mga bagong ano, technology, hindi na yung mga malalaki noon na bubuhat-buhatin mo pa yung mga welding machine. Kumusta ka na?
Yan yan, Uncle, di ba?
Kumusta ka na, boy?
Nakatupi dito.
Oo.
Tapos dito hanggang dito.
Yeah. Ganyan nga. Kailangan may mga measurement yan.
Opo.
<laughs> Di, biro lang.
Ano dito?
Basta maganda flat.
Tapos nakasagad siya dito, Uncle.
Yung flat siya, yung Oh, sagad siyang oh.
Isasagad ko dito dito.
Parang mali, ano yata.
Ano yun, Uncle? Hindi siya Masagad.
Ayaw na sumagad.
Ito lang, Uncle. Oh. Inano ko lang. Hindi ko pa siya nababago.
Oo.
Tinesting ko lang siya may ano. Para ko
Buti na lang, sakto yung nabili ko. Kasi may mga manok dyan sa ano, sa loob na yung gusto kong pakawalan eh. Diyan, no, sa loob niya, no. Yung maliit na kulungan na yan. Maamo to eh. Binili ko sa pinsan ko. Yung halo-halo sila. May RIR, may ano pangalan nito? Walang decal eh. Decal ba to? Decal yata yan. Yung bullet na yan. RIR. Tapos yung ano ba yung maliit na yan? Anong pangalan nito? So, dalawa yung RIR. Isang decal, isang ba, hindi nila kinakain ang pagkain nila. Ah. Ba't kaya? Kaya may mais, kanin at yung sanyog. Yung ginadgad. Tapos sa kabila, halo-halo din sila. Dito, yung isa sa kanila kahapon ay nangitlog. Ewan ko saan dyan, pero palagay ko yung pinakamatanda sa kanila. Up, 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 sumabit na naman yung ulo ko. Ano ba yan? Lagi na lang ako sumasabit dito. Ito. Kulang pa tong dahon na nilagay ko eh. Ay, may itlog po siya dyan. Oh. Isa lang siya. Asan na yung asong kinagat?
Nakipag-away siya eh, yung aso, inaway siya, malaking aso daw yung kumagat sa kanya, hindi ito eh. Kasi lalaki yata yun, eh, naghahanap ng ano, kalambingan. Wala siya rito ah. Magkakapatid sila eh. Ang bilis ah, tapos na. Eh, anong tawag dyan?
Tirintas ba yan? Tirintas.
Tirinta. Parang ano, yung buhok ng dalaga, di ba? Tinitirinta silang ganyan.
Oh, tatlo sila dyan, oh. Yan lang nagawa na ako. Mag-isa ko hanggang dito.
Ba, anong ginagawa nila?
Nanonood.
Grabe.
<laughs> Na ano, nalilito daw sila.
Ah. Hindi nila alam yan ha. Kailangan mag-practice sila ano. Kailangan turuan mo sila. Ang ano.
Oo, oo. Pero natututo na rin sila.
Ikaw pala ang ano, expert yan eh. Ano noon pa, nalaman ko na.
Yung dati naman si Manong, yung ako ang kinukuha niya noon.
Oo. Oo.
Nandiyan si Dres, oh, siya ang nakaka...
Yan palang ano nyo ha. Parang expertise. Tapos sinusunog pa yan para malinis.
Hindi naman, eh, nililinisan talaga.
Hindi na.
Bago ano. Pero kung ano sana to, kung nabigki-bigkis, mas malinis. Kaya lang mas, oo, pero ano, mas madaming kugon na
Yung bigkis-bigkis.
Matrabaho yun.
magagamit. Matrabaho yon, pero mas maganda.
Saka
Marami naman kugon eh.
sa taas mo sasalansanin yun eh.
Sa taas.
Sa taas.
Kasi gusto ko malinis.
Pagka ganit, halimbawa nabigki-bigkis na ganyan, oo, tutuhugin namin yon.
Oh.
Bawat isa, mag-umpisa ka sa gitna yon.
Tutuhugin ha. Ah.
Tali mo na pag ano, suksok mo ang gano'n, hila-hila.
Hila ng hila. Tuhog ng tuhog. Yeah.
Kasi nakatuhog na lahat yon pag inabot sa'yo sa taas.
Ah. Maganda yung malinis pati ang pagkakagawa ano.
Talagang malinis na. Di ba nakita mo naman na nakita mo yung nasa San Nicolas noon? Sa San Nicolas yun yung sa may ano,
Hindi yata. Hindi yata.
tabiatan ni ano, Buyag. Yung bahay, may bahay sila, may bahay kayo noon doon na.
Oh, kanino ba? Kanino kubo? Ay, hindi ko na inabot yung kasi nung pumunta ka, ano, nung bumalik ako dito. Nung bumalik ako rito, dito na sila nakatira.
Ha? Hindi,
Pero nung umalis ako, doon pa rin kami sa kabila. After like 12 years, bago ako bumalik dito.
kuwan ka nada. Ipatinlag mo kanada.
Kaya hindi ko na inabot yun eh, yung lumang bahay.
<clears throat> Patinlag mo kanada.
Kasi dinugtungan yata yun ng ano eh, ano, ng kubo, ano.
Ganito rin, may ewan ko kung yero yon,
Yung simento.
Angkal, yung pamutol bakal.
pinaibabawan ata ng ganito.
Oh.
Pamutol ng bakal. Grinder.
Naku, yun lang, kulang na naman yata ng bakal.
Kulang talaga ba yun? Wala na lang yun.
Oo.
Tatlo na lang.
Ayun ah, meron pa rin ah. Nakahiwalay. Magkasukat ba yan? Pareho sila ng taba?
Parehas ba?
Oo. Order pa.
Panay 10 mm.
Basta pagka naubos yung bakal na yan, itaas.
Hindi. Pag natapos ito bayaw, itataas na namin bago ito.
Oo.
Pag nasampa ito lahat, mag-ipit ulit kami.
Oo.
Sampa muna lahat to. Pag
Oh, yun yung una niya, oh. Yung mga yun. Unan. Kailangan pa ng unan niya para matibay, ano? Sa gitna.
Ito yun.
Sanay na sanay si ano, no? Manong ano? Masakit din sa kamay yan, di ba?
Mga pangawit.
Kung hindi mo ginagawa yan talaga. Pero pag gawain mo yan, wala na yan. Ganda to, presko eh. Hello. You want some food? Kakayanin ba?
Bitin ba yan?
Ha?
Ate lang, hindi pa umabot sa ibabaw.
Ang alay ng?
Itong pang-abot.
Ah, yun lang. So, kailangan ng tao sa taas.
Kung kuwan ko sana bayaw, ito, itong sinamir.
Kailangan ng tao sa taas.
Oh, pupunta kami doon, lalam, ano, dapat ito sinamir, ipatong muna siya.
Oo.
Diyan, diyan, diyan.
So, anong gagawin natin ngayon?
Tapos pagsampa, pasibat na lang ganun.
Oh.
Kasi kung ididiretso natin, dito na yun, kahit may tao sa ibabaw.
Ah, sige. Ano ba magandang gawin?
Hindi ito abot dyan. Hindi ko natin abot, hanggang dito lang muna siya.
Ikaw, sa gitna ka.
Ha?
Sa gitna ka, ganun ba?
Hindi. Isampa natin ito sinamir dito.
Ah!
Para dito na lang natin palusutin yung sinamir, oh. Pag ganun.
Ay, ganun.
Oh, kasi kung ililigta natin dyan hanggang taas, bitin na yun, hindi natin maabot.
O, sige. So, kalahati muna.
Hindi.
Kalahati, papaganon.
Hindi, isampa muna natin dyan, bayaw.
Papasok sa mga butas.
Isampa muna natin dito. Dyan. Ito.
Di ba?
Oo.
Sige, akyat ako.
So, dito kami sa Cabangan. Titingin ng mga ito, mga tiles. At mas mura sila rito eh. Dami oh. Kasi doon sa San Marcelino, mas malapit sa bahay, kaya lang, mas mahal. Mas mura dito eh.
10 din kabilaan.
10? 10 box?
Hindi, 10 piraso. Ang isang side. Tapos kabila side. Ano, 10 din. 10 times 10, 100 piraso.
So, ilang box yun?
25.
25?
Apat kasi laman sa isang box.
Apat lang ba?
Apat.
Hindi anim?
Hindi po.
Siyempre, nagastos.
Matataganum na, nay. Basta ka nga to.
Oh my gosh.
Ay, apo.
Aduna siya, aduna nga danaw.
Pagsiatan na lang kita kwarta na ta, maramid na ti kaya na.